Mga mag-aaral, maaari bang magsitayo at pakiayos na yung mga upuan sa tamang hanay at pakipulot na rin ang mga basura na makikita sa ating silid. At kung tapos na, ay ihanda inyong sarili para sa panalangin. Manalangin na tayo, sabayan niyo ako sa Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa lahat ng nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Sa Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon, mga mag-aaral.
Magandang hapon
po.
Maaari na kayong umupo.
Salamat po.
Ako nga pala si Binibining Flore Jane Fabre, ang inyong magiging guro sa Filipino 11. Ngayon, nais kong malaman kung mayroon bang lumiban sa klase natin ngayon. Class Beadle, Ginahon, mayroon bang lumiban?
Wala po.
Magaling, dahil walang lumiban sa klase natin ngayon. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Bago tayo dumako sa panibagong paksa na ating tatalakayin sa araw na ito, ay nais kong malaman kung naalala niyo pa ba ang tinalakay natin noong nakaraan. Ano ba ang tinalakay natin noong nakaraan? Ginahon.
Ang tinalakay po natin noong nakaraang tagpo ay tungkol sa kahalagahan ng komunikasyon.
Tama! Magaling, bigyan natin siya ng isang bagsak. Ito ay tungkol sa komunikasyon at kahalagahan nito. Ano ba ang komunikasyon? Nabua.
Ang komunikasyon ay ang akto ng pagpapahayag ng ideya o kaisipan sa pamamagitan ng pasalita o pasulat na paraan.
Maraming salamat. Ano pa ang ibang kahulugan ng komunikasyon?
Ito ay proseso ng pagpapadala ng pagtanggap ng mga mensahe sa pamamagitan ng mga simbolikong cues na maaaring verbal o di-verbal.
Magaling, palakpakan natin. Dahil naalala niyo pa talaga ang tinalakay natin noong nakaraan. Ngayon naman, meron akong ipapakita na mga larawan. Pansinin at tukuyin ninyo ito. Ano ba ang mapapansin ninyo or sino ba ang makikita niyo dito?
Traffic enforcer.
Traffic enforcer.
Tama, traffic enforcer. So, sa unang larawan, makikita natin dito, ano ba ang pinapagawa ng traffic enforcer?
Pinapahinto.
Pinapahinto. Paano niya pinapahayag ang mensahe na hinto?
Sa pasalita.
Sa pagsasalita. Magaling. Tama. Sa pangalawang larawan naman, Ano ang ginagawa ng traffic enforcer?
Magpapahinto pa din.
Nagpapahinto rin. Paano niya ipinapakita o paano niya ipinapahayag ang mensahe ng pagpapahinto?
Ginamitan ng kamay at
Kumpas ng kamay.
Magaling!
Oo.
Sa pamamagitan ng kumpas na kamay na o kilos ng kamay na ibig sabihin ng ganito ay Hinto o stop.
Stop.
Sa anong larawan kaya nagkakaroon ng komunikasyon?
Sa isang larawan.
Isang larawan lang ba?
Sa paghinto.
Sa lahat.
Sa
Sa lahat.
Lahat.
Lahat ng ito ay mayroong komunikasyon. Ito ay sa pamamagitan ng pagsalita, ito naman ay sa pagkilos. So ngayon, may ideya na ba kayo kung ano ang posible natin na magiging talakayan sa araw na ito?
Opo.
Ano kaya ang magiging talakayan natin sa araw na ito?
Mga uri ng komunikasyon.
Magaling! Palakpakan natin! Sinawa. Ang ating tatalakayan ngayong araw na ito ay tungkol sa
Uri
ng komunikasyon. Ngunit bago tayo magpatuloy, ay babasahin muna natin ang layunin. Basahin niyo ng sabay-sabay.
Nakikilala ang verbal at di-verbal na komunikasyon. Nagagamit ang verbal at di-verbal na uri ng komunikasyon sa pang-araw-araw na buhay. Naibabahagi ang kahalagahan ng dalawang uri ng komunikasyon.
Maraming salamat. May ideya ba kayo kung ano ang dalawang uri ng komunikasyon? Ano ba ang dalawang uri ng komunikasyon? Ginahon.
Ang dalawang uri ng komunikasyon ay ang di-verbal at verbal na komunikasyon.
Magaling! Bigyan natin siya ng isang bagsak. Ang dalawang uri ng komunikasyon ay verbal at di-verbal. Ano ba ang verbal na komunikasyon? Basahin yung lahat.
Verbal na komunikasyon. Ang tawag sa komunikasyon kapag ito ay ginagamitan ng wika at salita at mga titik na sumisimbolo sa kahulugan ng mensahe.
Maraming salamat. So sa larawang ito, saan ba dito ang verbal na komunikasyon?
Unang larawan.
Magaling, sa unang larawan. Kasi, pinapahayag niya ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng pagsasalita. Kaya ito ay tinatawag na verbal na komunikasyon. Ayun naman, dumako naman tayo sa pangalawang uri ng komunikasyon. Ito ay di-verbal na komunikasyon. Pakibasa lahat.
Ito ay hindi gumagamit ng salita, bagkus ginagamitan ito ng mga kilos o galaw ng katawan
upang maiparating ang mensahe sa kausap.
Ang komunikasyon ba ito ay gumagamit ng salita?
Hindi.
Hindi, sapagkat kilos lamang ang ginagamitan niya ito. Sa larawan ito, alin dito ang verbal na komunikasyon?
Pangalawang larawan.
Magaling, itong pangalawang larawan na gumagamit siya ng kilos.
Dumako naman tayo sa iba't ibang pag-aaral sa mga anyo ng di-verbal na komunikasyon. Ang una ay kinesika. Ito ay pag-aaral. Pakibasa lahat.
Pag-aaral ng kilos at galaw
ng katawan.
Pag-aaral ng kilos at galaw ng katawan. So, kanina, yung pangalawang larawan ay yun ay uri ng di-verbal na komunikasyon gamit ang kanyang katawan. So, ano pa ba ang mga ideya ninyo tungkol sa kinesika? Iway? Ano pa ba yung mga ideya mo tungkol sa kinesika or kinesics?
So, ito ay bumibigkas ng salita sa pamamagitan ng pagkilos ay maiparating natin ang mensahe na nais natin ipahatid.
Maraming salamat. So, malinaw na sa atin ang unang uri ng di-verbal na komunikasyon. Tumungo naman tayo sa pangalawa. Ito ay
Ekspresyon ng mukha o pectics. Pag-aaral sa ekspresyon ng mukha.
Ito ay pag-aaral sa ekspresyon ng mukha. So, halimbawa dito ay yung mukha na
Masaya.
Nakasimangot.
Malungkot.
Ganon. Oh, sorry. Pag nakasimangot, ibig sabihin parang nalulungkot o galit. Kapag yung mukha naman niya ay parang ganon, <laughs> ay ibig sabihin ay nagagalit. So, yun ay isang bahagi na ay, ang uri ng di-verbal na iyon ay tinatawag na pectics. Meron ka pa bang idadagdag na ideya? Jocelyn?
Sa ekspresyon ng mukha sa paghahatid ng mensaheng di-verbal, hindi walang bahala ang ekspresyon ng mukha. So, ang ekspresyon ng mukha kadalasan nagpapakita ng emosyon kahit hindi ito sinasabi.
Maraming salamat. Ngayon naman, tumungo tayo sa pangatlong uri ng di-verbal na komunikasyon. Ito ay
Galaw ng mata o oculesics.
Pag-aaral ng galaw ng mata.
Pag-aaral ng galaw ng mata. So, ito ay uri ng di-verbal na komunikasyon na gumagamit ng mata. Halimbawa dito ay kapag nanlilisik na ang kanyang mga mata, parang ganon, ay ibig sabihin nito ay nagagalit na siya. Kapag yung mata naman niya ay parang ganon, malungkot, malumanay, parang may problema siya or malungkot. So, malinaw na po ba ang galaw ng mata or oculesics na uri ng deverbal?
Opo.
Meron pa bang may dadagdag sa tungkol sa galaw ng mata? Wala na po. Okay. Dumako naman tayo sa pang-apat. Ito ay?
Vocalics. Pag-aaral ng mga di-lingwistikong tunog na may kaugnayan sa pagsasalita.
Okay. Ano ba ang halimbawa dito, Ginahon?
Ah,
Magaling! So, anong ibig sabihin ng ganon? Ano bang mensahe na ganon?
Galit or ayaw sumunod sa mga utos.
Mahusay. So, ang iba pang halimbawa nito ay ang nagbuntong hininga, ibig sabihin ay yung parang napapagod na or parang konting pasensya na lang ay magagalit na ako, ganon. So, dumako naman tayo sa panglima. Ito ay
Pandama o paghawak o haptics. Pag-aaral sa mga paghawak o
Pandama na naghahatid ng mensahe.
Mensahe.
Halimbawa dito ay, ano pang halimbawa dito? Iway.
Paghablot, pagkamay, o pagpisil.
Magaling, palakpakan natin. Si paghablot, ibig sabihin na parang nagki-care siya sa kanyang kaibigan o sa iyang kasama. At dumako naman tayo sa pang-anim. Ito ay
Proxemika or proxemics. Pag-aaral
Tumukoy kung paano ang oras ng
espasyo, ibig sabihin ay yung space kung tawagin sa Ingles. So ano pa bang maidagdag no tungkol sa proxema? Meron ka pa bang ideya? Jose?
Ang magkausap ay may iba't ibang uri ng proximity distance na ginagamit sa iba't ibang pagkakataon.
Magaling, tama. So, malinaw na sa atin kung ano ang proxema. Ngayon naman, is para sa panghuling uri ng verbal, ito ay
Chronemics.
Pag-aaral
Para tinutukoy kung paano oras ang nakaapekto sa komunikasyon.
Ano pa ba ang kahulugan nito ng chronemics? Mary?
Ang paggamit ng oras ay maaaring kaakibat ng mensaheng nais iparating. So, ang pagdating ng maaga sa isang job interview ay nangangahulugang may disiplina ang nag-a-apply at interesado siya sa ina-applyan.
Magaling, bigyan natin siya ng isang bagsak. So kapag, ano ba yun? Sa tamang oras siya pumunta sa isang trabaho, ay ibig sabihin ay siya ay may interesado sa kanyang trabaho at responsable.
Interesado.
So, malinaw na sa atin ang iba't ibang uri ng pag-aaral ng verbal na komunikasyon.
Opo.
Wala na ba ang katanungan?
Wala na po.
Kung gayon, kung wala na katanungan, ay dadako na tayo sa pangkatang gawain.
Hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. At sa bawat pangkat ay narito ang inyong gagawin. Para sa unang pangkat, bakit hindi siya makita? Eksena na nagpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng verbal na komunikasyon. So, at sa pangalawang pangkat naman ay pangyayari sa buhay gamit ang mga di-verbal na komunikasyon. Ngayon ay hahatiin ko na kayo magbilang.
Isa.
Dalawa.
Isa. Dalawa.
Isa. Dalawa.
Isa.
Dalawa.
Sa unang pangkat, ito yung inyong gagawin. At sa pangalawang pangkat, ito ang gagawin ninyo. Dito ang pangalawang pangkat para sa paghahanda sa inyong gagawin. At sa pangalawang pangkat naman ay dito. Bibigyan, malinaw ba sa inyo ang gawain na ito?
Opo.
Oo.
Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para maghanda sa gagawin sa pangkatang gawain na ito. Tapos na ang inilaan ko na oras sa inyo. So, ang unang magpepresenta ay bago pala tayo magkakaroon ng Presentasyon ay narito ang pamantayan. Nilalaman, 2 puntos, organisasyon, 10 puntos, pagkakaisa, 10 puntos, pagkamalikhain, 10 puntos, kabuuan ay 50 puntos. So ngayon ay ang unang magpepresenta ay ang unang pangkat. Eksena na nagpapakita ng kahalagahan ng paggamit ng verbal na komunikasyon. Tunghayan natin.
Isang araw sa lungsod ng Balingasag ay mayroong isang pamilya na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil sa kanilang hindi paggamit ng komunikasyon, kung saan ang kanyang asawa ay tinatawagan siya dahil sila ay may problema sa pamilya, ngunit hindi ito nasasagot dahil ang kanyang asawa ay busy sa kanyang pagtatrabaho at ang babae ay marami nang naiisip tungkol dito. Lights, camera, action. Nasaan na ba itong taong to? Bakit ayaw sumagot? Siguro may iba na to. Pagkalipas ng ilang minuto ay umuwi ang kanyang asawa. Saan ka nanggaling? Siguro may iba ka na, no?
May ginagawa lang kami.
Bakit hindi ka sumasagot sa tawag ko?
Kasi nilagay ko ang cellphone ko.
Yan lamang po at maraming salamat kung saan ito ay nagpapakita sa kahalagahan ng komunikasyon na dahil ang kanyang asawa ay hindi nakasagot, kaya ito ay nagsanhi ng isang hindi pagkakaunawaan at pag-away.
Wow.
Wow! Palakpakan natin ang unang pangkat. Talagang napakita nila ang kahalagahan ng paggamit ng verbal na komunikasyon. Para naman, tunghayan naman natin para sa pangalawang pangkat, pangyayari sa buhay gamit ang mga di-verbal na komunikasyon. Tunghayan natin!
Darling.
Isang araw, sa isang lugar ay mayroong magkasintahan na nagkaroon ng pagkakataon na ang lalaki ay nag-propose sa kanyang girlfriend.
Yan lamang po. Maraming salamat.
Napakahusay, pangkat dalawa, talagang naibahagi ninyo ang uri ng ay di-verbal na uri ng komunikasyon. At narito ang puntos ng nakuha ninyo. So para sa unang pangkat, ang nakuha ninyong puntos ay 49. Dahil sa magaling ninyo itong naipakita ang inyong gawain. Para naman sa pangalawang pangkat, ay nakakuha kayo ng 10%. Palakpakan natin ang bawat. Ngayon naman para sa pamprosesong tanong. Sa iyong palagay, sapat bang gamitin lamang ang di-verbal na komunikasyon upang maiparating ang iyong mensahe? Ipaliwanag. Ginahon!
Sa aking palagay, hindi sapat sa komunikasyon kung ang gagamitin lamang natin ay di-verbal dahil marami sa atin ang hindi nakakaunawa sa ganitong uri ng komunikasyon kagaya na lamang ng mga simbolo at mga kilos na ating ginagamit. Karamihan kasi sa atin ay mas nauunawaan natin ang isang mensahe kapag ito ay sinasabi sa atin ng malumanay, detalyado, at
Magaling, palakpakan natin sila ng Barangay Club. Para naman sa pangalawang katanungan, kung ipagsasama ba ang paggamit ng verbal at di-verbal na uri ng komunikasyon, mas magiging mabisa ba ang pakikipag-usap natin sa ating kapwa? Bakit oo at bakit hindi? Sinong makakasagot? Ginahon.
Para po sa akin, kapag pinagsama ko ang verbal at di-verbal na uri ng komunikasyon ay mas mabisa ang pagpapadala ng mensahe o ang pagpapahiwatig ng mensahe dahil kasabi ko nga kanina, karamihan sa atin ay nakakaunawa kapag ito ay sinasabi. Ano pa kaya kapag ito ay may kilos, kagaya na lamang ng mga ekspresyon sa mukha, mga paggalaw. So, mas maging mabisa ang mensahe dahil mas madaling maunawaan ng mga taong nag-uusap. Yun lang.
Wow, napakagaling! Binibining Ginahon sa iyong malawak na kaisipan sa pagbabahagi ng iyong ideya at talagang klarong-klaro na sa inyo ang ating natutunan ngayong araw na ito at palakpakan natin ang ating mga sarili. So, tapos na tayo dito at narito ang reaction ko para sa inyo. Tcharan! Yan lang. At para sa kabuuan ng ating talakayan ngayon, ano nga ulit ang verbal at di-verbal na komunikasyon?
Mary!
Ang verbal at di-verbal na komunikasyon, ito ay yung mga ginagamit natin sa pang-araw-araw. Ang verbal ay ang pakikipag-usap gamit ang pasalita at ang di-verbal naman ay ang pagpahatid ng mensahe gamit ang mga kilos, ekspresyon sa mukha o kahit ano pang mga gawain na nagpapahiwatig ng mensahe na hindi gumagamit ng pasalita.
Magaling! Tama! Tama ang sinabi ni Mary. Talagang malinaw na sa inyo ang ating tinalakay. At para naman sa pangalawang katanungan, bakit kailangan pa rin gumamit ng di-verbal na komunikasyon kung sa pagsasalita pa lamang ay nagkakaunawaan na tayo? Mark!
Kailangan natin gamitin ang di-verbal na komunikasyon lalo na sa may mga kapansanan na di marunong magsalita.
Mahusay! Bigyan natin siya ng isang bagsak. Meron pang bang makapagdagdag nito? Garrett? Willie? Bakit kailangan pa rin gumamit ng di-verbal na komunikasyon kung sa pagsasalita pa lamang ay nagkakaunawaan na tayo?
Gamit ang di-verbal na komunikasyon, magamit natin ito hindi lamang sa pagsalita, kundi sa ating mga galaw at kung ano-ano pa sa pagkomunikasyon sa bawat isa.
Mahusay! Palakpakan natin na sa ngayon ay talagang nalaman ko na malinaw na sa inyo ang tinalakay natin at narito ang susunod ninyong gagawin. Sagutin ang mga katanungan, isulat ang sagot sa sangkapat na papel. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang sagutan ang gawain ito. Tapos na po ang 5 minuto na inilaan ko sa inyo. Pakipasa na po ng inyong papel. Maraming salamat. Para sa kasunduan natin, pag-aralan, ay basahin yung lahat.
Pag-aralan ang tungkol sa kakayahang pragmatic para sa paghahanda sa sunod na talakayan.
Malinaw po ba ang kasunduan natin?
Opo.
At dito po nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. Magsitayo tayo para sa ating pangwakas na panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, salamat sa mga aral na binahagi at sana po ay matutunan iyon lahat ng ating mga mag-aaral at maisapuso at maisaisip nila ito. At yun lamang aming dinasal sa iyo, Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Paalam na po, mga mag-aaral.
Paalam na po, Binibining Fabre, hanggang sa muling pagkikita.
Maraming salamat sa inyong kooperasyon.